So ngayon guys, meron tayong logic. Matinding logic para kay Nel. Yan.
Tama na nga ako eh.
Yan si Nel. So ito yung ulo. Ito yung katawan ha. Tandaan mo Nel. Ito yung paa. Tandaan mo yung sinabi ko. Ito ka. Pakita ka. Itayo mo.
Malamang unang tatayo yung ulo.
Ulo.
Kaya ganyan.
Pag nagawa niya yan, meron siyang twenty pesos. So sige.
Ay.
Mali. <laughs> Mali nga. <laughs>
Anong gusto mo unang tumayo?
Oh, pakinggan mo sinabi ko ha. Ito ulo, ito yung katawan, kunwari tao to, or maniga. Ito yung paa. Itayo mo. <laughs>
Ang gulo talaga to.
Oh, sige, sige, try mo.
Itatayo.
Oo, oh, itayo mo.
Ulo.
Yung ulo nga.
Ulo niya.
Katawan.
Kasi hawakan mo yung ulo niya. Hawakan mo yung ulo.
Kaya nga ginanyan ko na nga eh. Oh.
<laughs> Mali.
Mali pa din.
Ano ba?
Ano bang unang tatayo? Pag ganyan, baliktad.
Wet.
Ayaw din tumayo na ganyan din pa.
Pakinggan mo ha. Logic, ito ulo, ito katawan, ito paa, itayo mo.
Katawan.
Wala din.
Katawan mo.
<laughs>
Katawan, katawan.
Ganyan din.
Katawan.
Mali.
Mali nga. <laughs>
Ina ba ang unang katawan? Ito yung katawan.
Oh.
O, seret na, seret.
Oh, ikaw.
Silipin mo kasi dyan sa patag. Silipin mo sa patag kung paano itayo.
Pata.
Silipin mo, basta kat ulo, katawan, paa, itayo mo.
Ulo. Ulo. Gumugulid ka na naman.
Ay, itayo mo nga eh. Logic nga eh.
Ha?
Logic yan, boy.
Kapag gigising ka sa umaga, malamang unang itatayo yung ulo bago yung katawan. Pa.
Mali. <laughs> Ah, sirit ka na.
Wet.
Sirit ka na.
Wala kang puwit eh.
<laughs>
Wet nga!
Hindi din ng
Eh, you know, sirit ka
Ito na nga eh, oh.
Hindi, wet.
na. <laughs>
Wet sa akin, wet.
Ganyan, ganyan din. Ganyan din.
Wet sa akin, wet.
Bawal din.
Hindi,
Mali din.
Wet nga.
mali.
Wet.
Saan dyan yung puwit?
Wet nga, basta, puwet.
Dito.
Basta puwet.
Sa taas.
Ito.
Oh, oh, oh.
Puwet nga, puwet.
Saan nga ang puwit? Ang puwit, puwit?
Basta.
Baba, baba. Anong puwet na?
Basta.
Dito.
Baba, Nel.
Ito.
Oh.
Pato eh.
Paa nga.
Oh, oh, pakinggan.
Oh, ikaw.
Ulo. Ito yung katawan.
Oh, yan yung ulo. Yan yung katawan.
Ito yung paa.
Yan pa, itayo mo.
Puwet nga.
Wala nga puwit.
<laughs>
Ah, basta.
Puwit ka ng puwit.
Yung last niya, yun yung puwet.
Talampakan. Talampakan. Oh.
Ay.
Talampakan.
Oh.
Oh.
Mali. <laughs>
Alam mo.
Let's say, Nel.
Sirit ka na. Sirit ka na.
Wait lang.
Natawanan ka na ni Kuya.
<laughs>
Sirit na.
Ulo, katawan, paa. Unang tatayo.
Woo! Hindi niya alam guys. So may so sirit ka na. Oh, di ba?
Sige na, Nel.
Di sirit.
Ito yung ulo, yung katawan, ito yung paa.
Oo. Oo. Oo.
Oh, puwet nga.
Itayo mo.
<laughs> Sayang to hindi. Itayo mo. Nakaupo ka naman. <laughs>
Parang mongoloid. Ito yung ulo, ito yung katawan, ito yung paa. Itatayo mo pala ganon.
Oh, itayo mo. Oh, wala ko naman sinabi, logic nga eh. <laughs>
O, yan naman naman sa iba yan. Nel.
Hindi naman yan logic eh.
Logic ba yun?
Oo nga, hindi yung logic.
Itatayo mo?
Part, part na yun.